Magawa siya, kailangan natin ng uh, ay Ganyan. So what's up guys? Welcome na naman sa ating panibagong video, Mister Goldex. At ngayon mga ka-idol, andito na naman tayo for today's video dito nga sa Minecraft. At ngayon mga ka-idol, iisa-isahin nga natin to. Ito mga periodic table ay mga compound, compounds na nandito na mga mix na mga mixtures natin. At gagawin nga natin to, iisa-isahin natin to kung paano nga ba to nagawa. So let's start guys. First guys is mag-clear muna tayo. Pero sa totoo lang guys, hindi pa yan yung eksakto. Hindi pa yan yung pangkalahatan. Clear lang natin to guys.
So guys,
Baka next time ay ang tawag dito. Baka next time is makakaano na tayo. Makakausad na rin tayo. Magagawa tayo, makaka, baka naman madagdagan yung subscribers natin. Joke lang. Uy, ba't ayaw? Yan. So una guys ay hydrogen peroxide. So let's start guys. Kung paano nga ba talaga ito nagawa ang hydrogen peroxide. So, bakit malag tayo? So, ito ang nagawa sa kanya ay H two, ay H two O two. Wow, hydrogen peroxide. So, ito naman guys, sulfide. Para na siya sa nasa bote. Pero, gagawin talaga natin ganito. Wait lang. Ito. S O, ay, S O four. So, tawag dito. Ba't ayaw? Ito ay H two O water automatic, sodium chloride, S O N A N C L. Yon. And N H three ay ammonia. And sodium acetate, four times. four times siya guys. Ito ang lalabas. Amon, ito, aluminum oxide. So, O three L two, L two. Sodium acetate. Ito, apat na beses guys para magawa mo to. Nako, na ano na natin nakaraan. O two N A C two H three. And benzene. Benzene ba to? Basta ayun yun basta dyan. C six H six. And luminol is eight C eight and H seven and three and O two. Ito naman ay crudo. Ay C three O two. Ito, H two pala. And ito naman guys ay ang iron sulfite. F E S. F E S. So ito na mga ka-idol, halos lahat naman yata. Pero may update ako guys. Oops. Dahil may mga dumagdag tulad nito at ito. So hindi niyo nalaman kung paano gawin tong hit block hit. Hit block. So ito siya. Para magawa siya, kailangan natin ng, uh, iron or silver yata to. What's this? Oh, iron nga siya guys. Iron? Oh. Nawala. Iron. At sorry. Iron ay iron, sulfite, charcoal, and salt. Bawal ka dun guys maglagay ng ano, coal. So, tara buuin ulit natin to. And guys, ayun guys, ay malaking tulong din talaga. Dahil ano, ganun talaga. Malaking tulong din siya. At talaga yung madalas ko nagagamit na lugar, sa totoo lang. Ito. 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 At ito. Huh? Wala. Paano ba yung pagkakasunod-sunod nun? Salt muna, diba? Tapos, oh. Ala, ayaw na. Maybe hindi na siya gumagana. So, syempre guys, testing ulit natin to. So, ano nga ba yun? Ito. Ito naman pala guys, meron naman pala dito. Ay, water pala, B. Okay.
Kahit hindi by order. And so, ito na siya guys. O, diba? So, kung ba nalalaman nyo kung paano nga pala ito gamitin. So, bago tayo, ito naman potassium ammonia equals super fertilizer. So, oy, nawala siya. Super fertilizer. Fertilizer. So, paano ba ito ng ano? Total, nandito na tayo. Okay na yan. Ayan. So, kailangan natin ng, ano to? Tulad yan ito. Hydrogen peroxide at potassium. Yun. So, paano nga ba nagagamit itong super fertilizer on top? Fertilizer. So, para mas mabilis, kailangan natin gumawa ay maghanap ng ano dito. Tren. Masama dito yung tren. Itong minecarts. Kala ko na yung Minecraft. Oy, hoy, hoy, hoy. Ba't naging dalawa yun? So, buo na guys yung aking kalsada. Oh. Okay. At dito na magtatapos. Yun. Ay, ganun pala siya. So, ang pangit naman ito. So, paano ba dito bumaba? Yun. So guys, ito na guys. Buo na nga itong ginagawa ko dito. At kung napapansin nyo, bakit may cherry blossom dun sa baba? Kasi, ayan yung dito. Ito yung kinalabasan ng super fertilizer ko. Oo, diba? Hmm. Super fertilizer experiment. Saglit lang talaga siya. Bigla talaga siya tutubo. So, example tayo dito. Ang bilis-bilis siya guys tumubo. So, halimbawa, itong punong to. In one click. Huwag niyo sana mapahiya, super fertilizer. Ay, one click? Yes. Ba't ayaw niya gumana? Ayun. One click nga. Ay, no? Pero sa cherry blossom talaga, napakabilis niyang gumana. <laughs> Pinahiya na agad ako ngayon ng super fertilizer na to. This.
O, di ba? O, bumawi ka rin sa wakas. Galingin mo. So, then, so, next na tayo guys. Um, ito. So, mamaya lalabas tayo. So, bago pala lahat ng to, papasyal ko muna kayo dito. Ito ay gagawa ko dito ng teleport din sa loob. Ganito. Dito tayo magte-teleport. Diyan dito. So, ito yung magiging parang bahay ko. Yung kusina doon. At kwarto. O, di ba? Ang angas. So guys, bakit nga pala talaga tayo lumabas? So, syempre lumabas tayo kasi nandito lang ang magandang tubig. Wala naman dito ng lawa. So, may lawa doon because so bihira. So, ayun siya guys. Dito siya nag-i-snow. Ganyan. Panis. Ganyan ang silbi niya guys. Kala ko panghataw lang parang snowball. Ayun pala, eh, ganito pala ang silbi nito. Yan. So, so, ito namang heat block ay kabaligtaran naman ito. Pag ito nilagay mo dyan, mabilis siyang maano, masunog, eh matuyo. Yan siya guys, oh. Ang pinagtataka ko, bakit kapag survival ako dito ay hindi ako napapaso dito? Hindi ko lang din alam. So guys, kung mag kung want nyong mag-survival game tayo dito, so kailangan ko muna mag-sign in dito kasi pag nag ano tayo dito, kailangan natin maglagay ng ano, achievements tayo. Para talaga walang creative. Panis. So yun lang guys. So see you next video guys. So thank you guys, and wag niyo nang kalimutan guys mag-like, subscribe at pakipindot na nga rin ang ating notification bell para update na kayo sa lahat ng aking mga videos. Goodbye!